Ang saya ng party natin ngayong gabi! Wow, Melo! Ang daming ice cream! Gusto ko rin yan! Tignan mo! Andun ang waiter! Ang gwapo niya!
Um.
Sorbetes na nasa harap mismo ng ilong ko. Kailangan kong samantalahin ito. Anong ginagawa mo, Alex? Oh, sorbetes. Hindi ko alintana ang pinalamigan. Ang sarap nito.
No, no, no.
Alex, hindi mo pwedeng dilaan ang pagkain ng ibang tao. Nasaan na ang ice cream ko? Joey, kinain mo ito. Hay nako, kailangan mong managot para dito. Sumunod ka sa akin. Saan mo kami dinala, Bella?
Oh.
Wow! Ang laki ng cake!
Yan ba ang una nating pagkain? Magaling.
Sana may masasakyan ako! Pwede kong sakyan ang solitaire ko at subukan ito! Maglaan ka ng oras, Julie. Hindi pa namin nailock ang aming mga card.
Ang init! Init!
Heto, kunin mo ito.
Alex, tama ka.
Ikaw, ang galing.
Magsimula tayo sa kanya.
Eh, hindi kita pwedeng halikan mo ako.
Okay. At pwede na akong kumagat! Oh, lumalabas na hindi ko pwedeng gawin ang kahit ano. Nakakainis! Pero hindi ko ito palalampasin! Hayaan mo akong subukan kahit ang ice cream!
Bawal yan! Hindi mo pwedeng gawin yan!
Masarap.
Julie! Gawin mo yan! Susubukan mong gawin ulit o wala akong malalantakan? Super! Talagang masarap! Gusto ko pa! Wow!
Wala akong pakialam.
Ang daming cream!
Wala akong
Maaari mo itong lantakan ng walang katapusan!
Oh, tama na mga kaibigan! Akin naman! Tama si Miller! Sapat na yan para sa araw na ito!
Oh! May cream ako sa ilong ko! Buti na lang! May makakain ako! Hindi ko alam sa inyo, pero wala talaga akong makakain.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
Diyos ko, ang sarap nito! Siguradong hindi na ako makakahinto. Hindi ko matiis ito. Kailangan nating makialam bago niya maubos ang cake. Bigyan mo kami, please! Hindi! Hindi ako magbabahagi! Sige, kunin mo na, Nela.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam.
May cream ka sa buong mukha mo.
Ito nakakatawa! Ngayon makakakuha ka ng candy na may asukal.
Ah? Talagang sumama ka sa kasinungalingan na ito? Nakakatawa yun! Ano sa tingin mo ang ginagawa mo, Bella?
Wala akong pakialam. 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 Kita na tayo. May bago tayong...
Ito!
Pagkakataong ito, kailangan mong buksan ito. Ay, hindi ko iniintindi.
Hindi ako makapaniwala sa aking mata.
Wow! Ang ganda!
Isa itong cactus. Natatakot ako.
Patuloy pa rin siyang nagtatrabaho.
Galing.
Hindi mo dapat hinawakan ang cactus gamit ang iyong mga kamay. Buti na lang meron akong benda.
Hoy, kunin natin ang kanilang daliri. Halika na, napakarami. Bakit ko gagawin ito sa'yo, Alex? Ayan na. Mas mabuti ka na.
Gawin natin ito.
Pakiusap, tingnan mo kung ano ang nasa loob. Ang galing! Hindi ko kailangang hawakan ang cactus. Hindi pa. Kailangan ko itong dilaan. At kailangan ko itong kagatin.
Gusto kong panoorin yan. Simulan mo na, Miller.
Gagawin ko ito. Handa na akong ibigay ito sa'yo.
Hindi ko alam!
At handa na rin ako para sa'yo. Kaya mo yan! Oh, tama na. Para nang mahati ang ulo ko sa dalawang bahagi, maglaro at tapat na magdesisyon kung sino ang magsisimula. Hindi masamang ideya yan. Subukan natin, Jules. Ikaw ang mauna! Gusto kong hawakan ang iyong tainga at imungkahi na kaya namin gawin ito nang wala ka.
Pasensya na. Pasensya na.
Sobrang sakit! Nakakaskas ito sa buong dila ko. Tingnan mo! May mga karayom ito. Anong bangungot?
Niloko lang kita at naniwala ka!
Hindi nakakatawa, Julie. Dilaan mo ulit. Hindi na naman! Sandali lang!
Oh, oh.
May naisip akong ideya. Kailangan nating ahitin ang cactus. Pagkatapos, hindi na ito delikado. Sa tingin ko, masyadong mahina ang node na ito. Susubukan kong gumamit ng turbo mode.
Oh, oh.
Ang galing! Gumagana yan para sa akin! Sa ganitong paraan, kaya kong harapin ang native sigurado. Tara na! Mga bata, tingnan nyo! Gumagana na! Hindi ko siya magustuhan. Pwede akong maging barberya sa Texas?
Tama na! Lahat ng mga nano ay lumilipad papunta sa atin!
Don, bakit ka nagdarasal doon? Oops, nakakahiya yon.
Tama yan! Sige na! Dilaan mo na ang cactus!
Ikinalulungkot ko.
Sige, sige, pero huwag kang kabahan.
Ninerbiyo? Kita tayo!
Hindi, hindi ito mahirap.
Peter, hindi ko ito gusto! Huh?
Mahal kita.
Ang nakakatawa panoorin ito. Bella, bakit mo pinapayagan ang sarili mo?
Hindi ko maipaliwanag ang sarili ko.
Sige, gawin mo.
Mahal kita.
Ayaw kong magmukhang parang nagtuturo ako sa'yo.
Tingnan natin ito.
Narito na ang ating bagong putahe. Isa itong malaking chupa-chupa.
Bubuksan ko ito!
Ang galing! Wow, ang laki nito! Sana makadampi man lang ako. Gawa tayo ng ilan sa mga card para sa release natin para patas tayo.
Pakiramdam mo ba ay mabuti ka?
Magaling! Hindi ko makakain ng lollipop! Well, hindi ko na lang susubukan.
Oh, huwag mo akong halikan.
Yay! Pwede kong dilaan ang chupa-chupa! Nariyan na! Huwag kang magalit, Mila.
Pasensya na.
Wala yang naitutulong. Nakapagdesisyon na. Pasensya, Alex, pero magsisimula na ako.
Sige! Gagawin ko!
Tatlumpung taon!
Pasensya na! Ah, bakit mo itinapon sa akin ang balot?
Hindi ko lang napansin.
Hindi makakagat si Julie ng caramel. Anong ginagawa mo? Sa tingin ko nawawala na siya sa kanyang sarili.
Nagiging kaya na.
Nasa mura ka naman. Tingnan natin yan. Bibigyan ko pa siya ng kaunti.
Ayos yan! Sana magustuhan talaga kayo ng mga pandama mo!
Imposible! Wasak ang baso! Pwede ko rin itong dilaan.
Ganap na nabigo ang plano mo. Ibigay mo sa akin ang lollipop. Alam mo kung paano ito hawakan.
Pasensya na.
Yun na! Mukhang matagal pa ito. Hindi ko na alam ang gagawin. Pwede ba tayong magpamanicure? Huwag! Anong susunod? Susubukan kong tingnan ngayon.
Huwag mong gawin yan.
Hindi, hindi ito gumagana. Ito ay... Alex, ang tagal na! Bilisan natin! Ay, naku, mas maganda pa ang ginawa ko.
Hindi!
Hintay lang kitang umusad ng kaunti.
Ibigay mo sa akin ang lollipop ko ngayon din.
Hindi mo sinadya na punayin ang sino man.
Ang galing ng aparatong ito! Napapakain ako ng caramel ng mas mabilis. Kumikiti dito habang kaunti na lang ang natitira.
Iyan ang bagay na hindi ko mawari.
Hindi ko sinadyang sino.
Kumuha ng maliit na lollipop! Gawin mo lang ito! Nagpapasalamat sila na kahit papaano, yan ang natira. Salamat, Alex! Ano pa ito? May iba pang nasa loob nito bukod sa caramel! Got it! Ito ay isang gum. Oh, mahusay! Ayan na! Makukuha ko rin sana, Julie. Hindi ka dapat magpalobo ng napakalaking bula! Naku! Pumutok ang bula! Alex, mukhang tama ka. Nabuhol si Julie sa gum.
Ano? Ano ang problema? Ano ang problema?
Sa tingin ko, nasasapawan ng ranch na ito ang naliligaw kong takip! Julie, tama ka!
Hindi ko kaya!
Natatakot akong isipin kung ano ang nasa labas. Isa, dalawa, tatlo. Ba, ba! Mabibilawkan tayo?
Ngunit hindi naman talaga namin kailangang habulin ang isdang iyon.
Anong problema?
Kaya mas mabuting magsimula na ito agad.
Kailangan ko itong kagatin!
Ay, hindi. Hubad ako.
Hindi!
Pasensya na! Wala ako sa sarili. Hindi maaari!
Sa tingin ko, walang dahilan para magsaya, Nela! Alex, hayaan mo akong magsimula!
Tatlong taon na mula nang nasa kalsada ako kasama si Chuck.
Binago mo ba ang isip mo tungkol sa pagdila nito? Hindi pwede yan!
Mas madaling lapitan ng isda.
Sige, sundan ang mga patakaran.
Apat, lima, anim.
Hoy, kailangan nating...
Oh, parang ang sakit sa isip ko na kayong lahat ay hindi katulad ng isda. Bakit hindi?
Dahil natatakot ako, pero hindi ako duwag! Susubukan ko ulit! Alex, hayaan mo akong pumunta!
Maaari ba kaming tumulong?
Sa Hindi kita hiningan ng tulong! Ngayon, oras mo na at... Bakit mo ginawa yan, Julie?
At hindi ko ito maitago!
Nakakadiri yan!
Tabla na tayo, Alex! Ano?
Palaging gusto mong dilaan at kagatin ang masarap na bagay, pero mas mabuti na huwag hawakan ang pangit na bagay. Kaya hayaan mong magkatugma ang iyong mga hangarin at mga oportunidad.